Sa kabila ng abalang paghahanda ni eight two Division World Champion Manny Pacquiao para sa nalalapit niyang laban kontra Mario Barrios, isang nakakatuwang video ang kumalat. Ipinost mismo ni Jonas Sultan. Sa video, makikita si Pacman na nag-enjoy habang nanonood ng laban ni Jonas Sultan kontra Caraballo. Kitang-kita sa reaksyon ni Pacquiao na suportado niya si Sultan at mukhang enjoy na enjoy siya sa bawat suntok na pinakawalan ni Jonas.
Why he went down.
This is the first one, Tim.
Just a short shot.
Ooh.
Caraballo was in the corner, pinned in the corner. He's looking to get through.
Walking right into it.
He steps back. He throws the left hand, but he drops the opposite hand.
Oh, that hook. Oh, I see the other one.
Gets caught with a nice little short hook.
Okay. That was that wasn't a knockdown. That was a back of the head slip.
Left just touched.
But that's not, I, I mean, a shot, I mean, a shot honestly didn't land right.
We're at the Hulu Theater at Madison Square Garden. This is boxing.
Noong October thirty, twenty twenty-one, sa loob ng Hulu Theater ng Madison Square Garden, nagharap ang dating world title challenger na si Jonas Zorro Sultan laban sa undefeated knockout artist mula Puerto Rico na si Carlos Caraballo. Maraming nagsabing mismatch ito. Ngunit sa loob ng ring, isang madugong digmaan ang nabuo, limang knockdowns, palitan ng lakas, at isang desisyong tumatak sa kasaysayan ng boxing. Apat na beses pinabagsak ni Jonas Sultan si Carlos Caraballo sa kanilang matinding bakbakan. Bagamat natiyempuhan si Sultan ng isang knockdown sa round three, hindi ito naging hadlang sa kanyang dominasyon. Sa huli, nanaig ang lakas at determinasyon ni Sultan. Nanalo siya sa laban via unanimous decision at nasungkit ang W B O Intercontinental Bantamweight title.
Lester All score the bout ninety-four ninety-three for your winner by unanimous decision. And now the W B Intercontinental Bantamweight Champion, Jonas Sultan!